Magtapon muna tayo ng basura, char. Sa video na to, papakita ko sa inyo kung paano kami magtapon ng aming mga lumang damit dito sa South Korea. Nakikita nyo po yung metal box na kulay green na yan. May butas po yan dyan namin sinushoot yung mga damit, mga bag na tinatapon namin. Actually, libre lang po magtapon ng damit tsaka bag. Pero kapag magtapon po kayo ng mga blanket, mga kumot, mga unan, magbabayad na po kayo. So yan pong mga tinatapon ko, libre lang po yan. Mga pinaglumaang damit po namin yan sa bahay. Alam niyo po ba na dito lang po ako sa Korea natutong magtapon ng damit? Kasi sa Pinas, kapag luma na yung damit mo, gagawin pa yung basahan hanggang sa magkalagas-lagas po yan, hindi itatapon yan sa Pinas. Pero dito nga, napakadaling magtapon. Pagkatapos magtapon ng damit, magtapon naman po tayo ng gamit. So yan, nilalagay ko na yung aking gloves kasi magbubuhat tayo ng mabigat. Dati po akong lalaki, char. Yan po, itatapon na po namin yung lamesa. Actually, hindi pa po siya sira. Actually, maganda pa nga po yung lamesa. Kaya lang hindi kasi namin nagagamit. Kaya itatapon na po. Itatapon na din po yung drawer na yan. Hindi pa po siya sira, kaya lang hindi na kasi nagagamit kaysa nakatambak sa bahay. Tapos yan po yung luggage na dala namin sa Pinas. Ang laki-laki ng luggage na yan. Nasira kasi yung gulong, kaya itatapon na rin. Pagkatapos po niyan, galing po ako sa G S or sa convenience store para bumili ng sticker. Dito sa Korea, pag nagtapon ka ng mga appliances at mga gamit mo sa bahay, ikaw pa po yung magta- magbabayad. So yung mga tinapon ko, ang binayad ko po dyan is ten thousand won or four hundred pesos. Maraming salamat po sa panonood. Annyeong!